O yan po yung laman ng box ko. Gelato, sabon powder, itong chocolate, spaghetti.
Michael, ano ang trabaho mo sa Cyprus? Saan, anong ginagawa mo doon?
Ah, hindi po ako na sa Cyprus, ma'am. Ano po, ah,
Ah,
Representative po siya.
representative.
Yes po.
representative ka lang. Okay.
Mhm.
Itong mga nasa Cyprus ay nagpapadala ng mga packages dito sa Pilipinas.
Opo.
Tama. Ma'am Evelyn, ah, nagpadala kayo kasama ng iba ninyong mga kasama na, no, ng mga package dito sa Pilipinas.
Opo. Yes, ma'am.
Kailan niyo po pinadala ito?
Opo. Pinadala po namin yan, ma'am, twenty twenty-three, January po.
January twenty twenty-three. So, sa ibig sabihin, mahigit eighteen months na. Ah, pa
One year and three, six months po.
Okay. Ah, ang pangalan ng freight forwarding company ay Brand Expert Freight Forwarder. Tama po ba ako?
Opo.
Okay.
Opo.
Sila ba ay may opisina dyan talaga sa Cyprus? O nakita nyo lang sila sa Facebook or sa ano? <clears throat>
May opisina po sila, ma'am.
Napupuntahan ninyo at natatanong ninyo sila kung ano na ang status ng mga package?
Actually po, every day, kausap ko sila nung, nung February until until March po.
Mm-hmm.
Every day di ako nagsawang nagtawag po sa kanila.
Mm-hmm.
Hanggang sinabi na po, sinabi po nila sa akin na abandon na po yung mga box namin. Nawalan po kami ng kakayanan, ma'am. Hindi po namin alam kung kanino po kami lumapit, actually.
O ano, bakit po, ano sabi nila, abandoned na ang kaso ninyo? Ay, ano ibig sabihin nun?
Ang sabi po nila, nasa custom po daw ang mga box namin. Hindi po nila mailabas dahil ang gusto po nilang bayaran ay one hundred thousand euro. So nakiusap po daw sila na thirty thousand euro na lang daw po ang iniingi nila, ayaw po nila hanggang sa binitawan na po nila.
Mm-hmm. Ang uh, freight forwarding companies kasi, uh, Shari, meron rin yan silang mga kausap na dito ng mga broker dito sa Pilipinas para yun ang maglalabas ng mga items. Ngayon, yung freight forwarding company na ito, usually ha, usually, meron yan sila, bukod sa broker, meron yan silang counterpart na parang uh, kumpanya rin dito nasasalo.
Opo.
Nasasalo, parang mga consignee. Kasi uh, hindi mo naman mailalabas yan ng basta-basta, di ba? Ang excuse nila ngayon ay hindi sila magkaintindihan ng customs, ng Bureau of Customs, dun sa halaga.
Opo.
Kasi meron kasi mga declared value yan, di ba? Tama ba ako, uh, Mami Evelyn, ano?
Tama po.
Ah, kunwari, kunwari, ikaw, nagpadala ka ng uh, karton, di ba?
Tama, tama po.
Ang sasabihin mo, ang value nito ay, kunwari lang ha, three hundred dollars, three hundred U S dollars.
Opo.
So, meron niyang karampatan rin na cost, na fees.
Opo.
Kung, kung sa kasi. Pero, lahat yan, all in na kasama na yan dun sa binabayaran nila kay freight forwarder. Mag, uh, mag, gaano kabigat po yung karton na pinadala ninyo? Maalala nyo?
Unlimited po, ma'am.
Okay. Sa Anli, magkano ang binayad ninyo para sa buong karton? Ilang da, how much?
Ang, ang, ang karton ko po binayad ko, cash eighty euro.
eighty euro is about sixty-seven. Ilagay ko na sa seventy pesos ang euro. So five eighty times seven, mga five thousand six hundred pesos.
Opo.
Mga ganyan.
Opo.
Sa Amerika, parang sixty-five dollars yata yan.
Opo.
Eh. Unli rin, kahit gaano kabigat. Kahit maglagay, maglagay ka pa ng martilyo, yabe tubo, <laughs> ganyan doon.
Opo.
Diba? Tama po ako, no?
Opo.
Pero meron niyang sasabihin na, o magkano.
Opo, ma'am.
Tapos, kasi kung ating mga O F W, eh, ano na lang ba? Mga pinadala nyo, sabon, kape, ah, bag, mga t-shirt. I'm, I'm assuming ha, na ganyan yung mga pinapadala. <clears throat> Ito po bang si Brand Expert Freight Forwarder ay may binigay sa inyong parang katibayan na abandoned na? Na dumating talaga?
Wala po. Ang pong nagsabi sa amin, ang company po dito, ang opisina po nila.
Uh-uh.
So, ang sabi po niya sa amin, hindi na po niya sina, nasa, sumasagot si ano, yung si Abalos, si Rafael Abalos, hindi na po siya nasagot. Kahit minsan hindi po siya nasagot.
Okay. Kayo po ba, matagal na kayong nagpapadala or matagal na ninyong ginagamit itong Brand Expert Freight Forwarder Company? Matagal na ninyong katransaksyon ito?
Ma'am, ma'am, ako po, dati na po, dati na po ako nagpapadala sa opisina na po dito. Hindi ko po alam kung sino forwarder dyan. Ngayon lang po nangyari ito. Ito pong nangyari na to. Ngayon lang po.
Okay. Maka
Six times ko na pong padala to.
pang-anim pero dito lang sumablay. Ito lang ang sumablay so far.
Opo.
Attorney Fermin, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Sir, ito po yung nirereklamo ng ating mga netizens sa Cyprus. So ang company uh, involved is Brand Expert Freight Forwarder, and according to the mga senders, ang sabi daw po nitong Brand Expert Freight Forwarder ay considered abandoned na yung mga packages nila kasi hindi nila mailabas because of their failure to pay the appropriate fees. Attorney Fermin, pwede niyo ba kaming ma-walk through lang? Ano po ba ang sistema for freight forwarding companies? Paano po bang sistema sa kanila?
Well, ah, tama po yun, Attorney Aina.
Mm-mm.
Ah, ang ating po mga kababayan abroad, no, ang ginagawa po nila, nagpapadala ho sila doon sa consolidator. Ito po yung foreign counterpart na kumukuha ho ng ating mga ating kumu- ng ating mga boxes, tapos ho pinapadala ho dito sa kanilang local counterpart.
Mm-hmm. Packages. Mm-mm. Mm-hmm.
Yung local counterpart po nila ay ah, siya naman po nagpoproseso, nagbabayad ng mga fees, taxes, at nagpoproseso para ma-deliver po ang mga kahon door-to-door sa mga recipient. Ang nangyari ho dito, upon checking, last year pa ho dumating itong ah, boxes mula sa Brand ah, Expert Freight Forwarder Corporation noong May twenty twenty-three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? So, Sinikap po ng ating uh, Bureau of Customs na uh, maipa-release ito dito sa deconsolidator, pero uh, they failed to pay yung mga taxes at ayun na nga ho, lumaki na po ng lumaki ito pong kanilang mga demorahe at saka po itong uh, mga fees na dapat bayaran, hindi na po nila nakuha. Sa batas po ang atin pong uh, proseso, sa loob lamang po ng fifteen days, pag hindi po yan pinrocess, ay uh, ideklara na po yan na abandoned. At another extended po yan, binibigyan po na extension for another fifteen days uh, para po i-process po nila. Ang nangyari ho dito, mukha hong may problema itong consolidator, itong brand expert, hindi ho talaga nila kinuha, no?
Mm-hmm.
So, inabot po ng isang taon. So ngayon ho, isang taon, halos napakalaki na po ng babayaran niya na demorahe. Yung pong storage fee pa lang po niyan sa shipper, sa shipping lines, napakalaki na po.
Yes. Mm-mm. Ah,
Uh, sa ngayon ho, ang nangyari ho dyan, dahil iyan po ay abandoned na at property na po ng, ng ating pamahalaan, ang ginagawa naman ho natin pagka ho ganyan, we make sure ho na doon din ho natin ibinibigay sa mga sender ng uh, may-ari ho talaga ng kahon, ultimate consignee, sa kanila din ho natin yan binibigay. Eh, in fact, na- na-check ko na nga po ito, Attorney Aina, no?
okay. Yes, yes.
So, uh, tapos po pala itong dalawang container natin from Brand Expert.
Mm-hmm.
So, what we did is uh, uh, pina-auction po natin yan para lamang po ma- ma-release natin yung mga boxes.
Mm-hmm.
And uh, siguro po, uh, pwede nating ipaabot sa ating mga O F W, no? So itong linggo na to, magko-coordinate ho kami sa kanila uh, para po uh, mai-prepare na maibigay ho natin siguro po hanggang next week yung mga boxes po doon sa kanilang, doon sa may-ari ng dalawang container po na yan.
Mm-hmm. Okay. So apparently, dalawang container van po ito. So ibig sabihin, hindi lang ito mga nagrereklamo ngayon na mga thirty sila na nasa Cyprus ang apektado. There's two container vans. Tama po ba ako?
Tama, tama po yan, tama po yan.
Okay. Now, this... Mm-mm.
Pagpapa-inventory po tayo kung ilan po yung total na boxes na laman.
Okay.
At uh, pwede po siguro, ma'am, na magko-coordinate din ho kami sa inyong programa para ho doon sa mga kababayan po natin na nagtatanong kung nandun po yung kahon nila.
Yes. Okay.
Bago po mag-proceed, malalaman na po nila agad kung ilan po at kung nandun po talaga yung kahon na hinahanap nila.
Okay. Uh, sir, itong dalawang container van na ito, I am assuming na iba-ibang mga araw or buwan itong pinadala nung kon- na kinuha ng consolidator. Pero sabay-sabay lang nila na shinip. Tama ba ako? And ang arrival dito sa atin.
Tama po yan.
So, ibig sabihin po, kahit na abandoned na siya, ang kinakatakot ko kasi is, ano, susunugin ba yan? <laughs> Oh, hindi naman.
Ay, hindi po. Hindi po, hindi po.
Okay.
No, normally po, ang ginagawa po sa abandoned, no, it's either one, uh, yung sinasabi po ninyo na uh, pagka po ah, dumating dito sa atin, naging abandon na po yan, pwede po yan, number one, i-auction.
Oo. Yes. Yes.
Ah, pwede rin po iyan na i-, ah, i-condemn po, yung condemnation na tinatawag, yun po yung sinisira.
Okay. Okay.
Oo, at yung isa po ay dinodonate. Tatlo lamang po yung donation.
Ah, okay. Okay.
Tatlo lamang po yung mode na allowed ng C M T A.
Ang options.
Opo.
Okay. Pero pag sinabi pong pina-auction, ibig lang sabihin pina-auction so that somebody can actually re, kumbaga, i, ipapadala dun sa mga totoong may-ari.
Yes po, opo. Ang ginagawa po natin, dun sa terms of reference ng, ng, ah, pagbibid out, maliwanag po yon na, ah, parang services po yung binibid out, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Actually, ah, ito po, pinapakiusapan lang ho namin na yung, ah, mga mananalo, talaga pong ito'y medyo public service po ito dahil wala pong kitang i-expect dahil po ang mangyayari po dito, ah, kailangan po talaga nilang ibigay lahat ng kahon, no, sa mga may-ari po ng boxes.
May, oo, yun sana. Oo. Yes. Maraming beses na po ba ito nangyayari? I mean, this auction, it, it really happens.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yan po lang ang pinaka-practical na modality na, na gagawa po natin, ah, para po maipamigay.
Tap. Oo.
Meron po tayong halos ten thousand boxes po. Yung nine thousand five hundred po na ibigay po natin ng, at no cost po sila sa pamamagitan po ng mode na yan.
Okay. So bali, i-assure po natin yung mga may, yung mga nagpadala ng boxes na makakarating ito sa paroroonan at sa pagpapadalhan. Kaya lang, Attorney Fermin, hindi pa po tapos yung auction. Tama ba ako?
Tapos na po yung auction.
Ah, tapos na.
Kaya po, yes, yes ma'am. Kaya po itong dalawang container na to, they can expect po na within the week, magbibigay na po kami ng advisory kung kailan po at paano i-release po ito.
Okay. Ay, ang ganda naman pala ng uh, balitang yan. Ma'am Florencia, so narinig niyo po ang sinabi ni Attorney Fermin.
Yes po.
Oo. Ma'am, kayo naman, Ma'am Florencia, kailan niyo pinadala itong box ninyo at ilan ang pinadala ninyo?
Isang box lang po sa akin, February, February po pinick up.
Okay. Siguro pwede ninyong uh, pasabihan na yung kung kanino naka-address, kung saan ba tawag doon.
Okay po.
Oo, na within the week, they will be receiving information. At uh, tama ba ako, Attorney Fermin, walang babayaran dito ha? Kasi technically, bayad na to, di ba?
Opo, bayad na po.
Oo. Bayad na, di ba? So, Attorney Fermin, walang cost ito para sa receiver. Tama ba? Kasi baka mamaya may mga, alam mo na, mga scammer.
Ah, wala po.
Mm.
Ah, uh, remind lang ho natin sila sa mga authorized na personnel lang po ng Bureau of Customs.
Oo.
Ah, hindi po kayo tatawagan ng mga taga-bureau at lalong hindi po kayo hihingan ng kahit na ano pong Uh, form of payment, uh, GCash or mga deposit, wala pong babayaran dyan.
Bayad. Oo.
Pagka po meron pong naningil sa inyo, isumbong po nyo sa opisina po natin at aaksyonan po natin agad yan.
Okay. Attorney Fermin, ano po ang ah, magiging, ah, anong kaso? Eh, eh, itong si brand freight, expert freight forwarder. So banned na ito, blacklisted. An anong parusa? Biro mo, nakuha nila yung sixty, eighty euros.
Ang, ang,
Oh, eh. Itong eighty euros na ito, thirty lang itong mga nagreklamo. But two container vans, I can just imagine kung magkano nakuha nila dyan.
ang blacklisting po is with the D T I F E B, yung the Bureau uh, ano, uh, uh, Free Trade, uh, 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 Philippine Shippers Bureau po ng D T I.
Yes. Uh-uh. Yes.
Pero sa atin po, sa Customs, bina-blacklist na po yan. At saka po, pag nakita po namin na kamukha po nito, na talaga pong may uh, violation, nagpa-file po kami ng kaso sa D O J, no, laban po dito for violation ng uh, customs law.
Okay. Ma'am Nena, yes. Ano pong tanong ninyo?
Yung yeah, yung January, ngayon din week na ito maipapadala sa mga recipient namin.
Yes, according to Attorney Fermin, within the week, uh, makaka-receive na matatanggap na, no? Tama ba ako, Shari?
Yes po, yes po.
Yes.
Opo. Ah, antayin niyo na lang po yung tawag.
Okay, thank you po. Salamat po, ma'am.
Opo, opo.
Ah, actually, iba-ibang buwan ito na pinick up nung consolidator mm-hmm.
Iba-iba nga po.
na tinatawag, January, February. Ewan ko lang, sino pa ang ah, nakapag, yung sino pa ang kinuna ng package ng later than February? Meron bang pick up ng March? Ma'am Cheryl, na March kinuha sa'yo?
Yes, po.
Okay. Si Ma'am Cheryl Dalonos, <clears throat> so far, si Ma'am Cheryl Dalonos, Nena Angulo, Evelyn De Dios, Florencia Aguilion, ah, iba-ibang buwan <clears throat> na kinuha.
Opo, opo.
Iisa lang po bang pinagtatrabahuan ninyo, Ma'am Evelyn, Ma'am Florencia?
Iba, iba-iba po, ma'am.
Mag- magkakikilala po ba kayo?
And your mom will check it.
Iba-iba pong lugar kami.
Ah, iba-ibang lugar. Okay. Ah, at eh, I am assuming na siguro ito ring freight forwarding company na ito nagamit na ninyo dati. Tama?
Ako po, ako po ano, ah, mula pa po ng two thousand sixteen.
Opo, ma'am. Yes na po.
Opo, nagamit ko na po.
Okay. Ah, so, uh, Shari, hindi ko rin sila masisisi na nagtiwala sila, di ba?
Natin na po.
Opo.
Dahil meron na silang ah, previous na transactions and maayos naman. Attorney Fermin, usually, <laughs> ano po bang nangyayari? Bakit umaabot sa ganito? Why are they unable to pay?
Well, una ho, uh, may mga cases po na pagdating ho talaga dito, hindi ho nila binabayaran yung mga dapat na taxes. Yeah, normally, yan lang naman ho ang nagiging problema, no?
Okay.
Uh, except dun sa deliberately companies na talagang ang gusto po ay may ah, intention ho na manloko. Kasi meron ho na mga kumpanya na pagdating pa lang ho ng container dito, nagpa-file na po ng ah, affidavit of express abandonment.
Mm-mm.
So ibig sabihin, ah, sinasabi na ho nila na ayaw na nilang kunin. Hindi na ho sila interesado.
Ah, so walang intent to release or to ano, parang scam
Wala, wala pong intent to call to receive na bayaran or kolektahin.
uh, to receive. Yes, sorry. Yes, yes.
Opo.
Oo. Um,
Kaya ho ang nangyayari, dinideny po natin yan kasi una, hindi ho silang ultimate ah, consignee o may-ari talaga niyan. Kayo ay dapat ay ah, forwarding lang.
mm,
So, wala silang karapatan na ah, ipa-abandon expressly. No? Eh, dapat po yan, bayaran nila dahil yun po yung nature ng business.
technically, yes. Yes.
May contractual obligation po. Pwede rin po silang makasuhan ng mga nagpadala. No?
Yes.
Actually, estafa po yan dahil po ah, ah, nagbigay po sila ng promise to pay.
Oo. Mm-mm.
Alam po natin yan, attorney, no?
Mm-mm.
Na dapat po ay na-deliver pero hindi po nila ginawa yung kanilang obligasyon. Mga cases naman ho na yung mismong deconsolidator dito, eh, nagiging biktima naman din ho ng mga consolidators abroad. Kaya nga ho, ang Bureau of Customs gumawa na po ng mga kautusan para ho maiwasan natin itong paulit-ulit na istorya ho ng mga consolidator at deconsolidators.
Okay. Yes.
Ngayon po, hinihingi na po natin ang kanila pong kontrata para po hindi po magturuan na wala pong kaalaman yung deconsolidator at nang sa ganun po, solidarily liable po sila.
Yes.
Ibig sabihin, pwede po namin pansampahan ng kaso kahit po yung deconsolidator lang nila. Hindi na po namin kailangan pagsampahan ng kaso yung nasa abroad na kumuha ng kahon.
Aha.
Yung pong partner nila dito, dapat po ang sumagot, ah, pati po sa mga gastusin doon po sa mga naiwan.
Yes, because, yes. Yes.
Dahil tama po yan, nagbayad na po yung mga kababayan natin, kawawa naman ho at pag, uh, pag-aantay at pag, pag, paggagastusin na naman ho sila rito. Kaya ho nangyayari, pasasagot po natin yan.
Mm. Attorney Fermin, yun po bang mga binabayaran ng mga local, well, I'll, I'll call them the local consolidator na, no? Kasi sila yung magpaparelease, ano? Yung pong binabayaran, finite po yun or definite na po yun. Hindi yun nagbabago, hindi siya variable. Kasi bakit sinasabi na one hundred thousand daw ang hinihingi dito pero thirty thousand lang ang gusto? Negotiable ba yun? Kasi merong sinasabi yung consolidator doon sa Cyprus na ang hinihingi daw da, ang pinapabayaran daw po sa Bureau of Customs is something like one hundred thousand. Tama ba ako, Ma'am Evelyn? Yun ang dinahilan sa inyo?
Opo, one hundred thousand euro daw po.
Euro. Pero ang,
thirty thousand lang daw po ang kaya nila.
oo, thirty thousand lang daw ang kaya nila. Parang sabi ko sa loob-loob ko, hindi ba ano, negotiable ba yun? Eh dapat alam na nila kung anong babayaran nila even before it reaches, di ba?
Ah, una po, hindi po natin alam kung ah, saan po pertaining yung sinasabi po na yon, no?
Yes.
Pero the only thing, since last year pa po ito, baka po sila nagtatanong kung magkano na po ang babayaran na Uh, uh, siyempre nag-escalate na po ang mga demorahe.
Demurahe.
Pag everyday, everyday po ang charges at penalty po niyan pagka po hindi po iyan kinukuha.
Demurahe. Yes, understood. Mm-mm.
So kung one year, sobrang laki na po talaga niyan.
Mm-mm.
Baka po yun ang ibig nilang sabihin na uh, amount for them to pay para ma-release yung cargo.
Okay. Para ma-release. But at, at the end of the day, kasalanan pa rin nila na hindi nila ni-release within the fifteen days kasi yun ang palugit.
Opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
'Di ba?
At alam po nila yan. Alam po nila yan, ma'am.
Mm-mm.
Na basing po, kailangan i-process na po nila.
Kasi, oh, kasi Attorney Fermin, I am assuming na uh, pag dumating ang cargo dito, syempre otherwise magiging traffic na naman, <laughs> 'di ba? Traffic at saka masyadong maraming maiiwan doon sa port, 'di ba? They have fifteen days to release. To, or rather para ma- ma-retrieve or ma- makuha na nila yung container van para dalhin na sa warehouse nila for distribution to the actual recipients kung kanino dapat ipadala.
Tama po yun.
Tama?
Tama po yun.
Okay. So fifteen days lang dapat ha. Ang tanong ko ngayon is, paano nila, yung consolidator sa Cyprus, kunwari ano, ano po ba ang sinabi nila sa inyo, kailan dadating sa Pilipinas? Kasi may kinuha ng January, may kinuha ng February, may kinuha ng March. I am assuming that the earliest na pwedeng i-ship yun would have been April.
For them to pay para ma-release.
Tama? Ma'am Evelyn, may sinabi ba sa inyo, Ma'am Evelyn, na kailan matatanggap?
Actually po, naka, naka-update po kami. Binigay po yung update doon na actually yung yung mga, yung parating po ang box ng nasa ano na, nasa Singapore na, na ganyan, nasa ganito na.
Oo.
Tapos April, April ata dumating after ninety days, actually dumarating na po yan.
Sino, sino,
After one week, di-deliver na po yan.
sino pong nag-update sa inyo, Ma'am Evelyn?
Yung pong company dito.
Five continents.
Yung company dyan.
Hindi na, hindi ko po alam ang forwarder sa Pilipinas lately.
Ah, eh sino, sino ang company dyan? Anong pangalan ng company dyan?
Five continents, ma'am. Five continents.
Five continent po, five continent.
Five Continent. So si Brand Expert Freight Forwarder ang dito naman counterpart sa Pilipinas.
Opo. Po, siya po.
Okay, si Five Continent ang uh, nandun sa ano. Ang hindi natin alam is kung nagpapalipat-lipat ba sila ng uh, local consolidator.
Opo. Opo. Kasi po, yung box ko, ma'am, yung pong telephone number, napalitan na po yon. Pero meron po akong address doon. Makakarating po, po, po ba sa bahay yon, ma'am?
Uh, Attorney Fermin, paano nila makukontak po or ma- mapapadala ito sa mga recipients? Ano pong proseso?
Ma'am, uh, after lang po ng physical inventory natin, uh, i-inform po mismo ang mga sender.
Mm-hmm.
Meron po namang, meron naman pong listahan po tayo, tayo doon. No? We'll check the manifest kung may kasamang manifest po yung containers na itong dalawa.
Okay.
Uh, kung wala po, kung ano po yung actual na boxes, i-gather po natin yan into a list. No? I-reduce natin to into a list.
Oo.
I-inform po natin yung mga ah, claimant at saka sender.
Okay. At saka para sa ating mga nagrereklamo sa complainants natin, ano, ah, ito update lang ni Odette, na forward na po natin kay Attorney ah, Michael Fermin yung actual ah, names ninyo, the sender, and then yung mga recipients as indicated with the updated contact number. Yung address naman, hindi magbabago yun eh. Pero yung number, I'm assuming magbabago kung nagpalit uh, ng mga cellphone. Na kay Attorney Fermin na. Attorney, maraming maraming salamat po ah, ah, sa pakikipag-ugnayan ninyo sa Wanted sa Radyo.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po, sir, sa ginawa niyo po sa amin. Una, napapaiyak po talaga ako, sir. Sa totoo lang, sobra po ang sakit ng loob ko, sir.
Mm.
Maraming salamat po, ma'am, Sir Raffy Tulfo. Lahat po ng nasa T V five, maraming salamat kay Kuya Boy Sardinas po. Maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Na mapapanatag na ang loob ng ating mga complainants. Eh, ang...
God bless po, ma'am. God bless po, ma'am.
Nagpapasalamat ako kay Idol Raffy Tulfo. So yan po kasi sila, mga nakakapanood po kasi sila sa akin, isang charity vlogger po ako, small lang. Dito po ako nag-ano kay Idol, kaya napapanood nila.
Sige po.
Sabi niya, baka pwede naman na ilapit kay Idol. Oh, eto na ako, <laughs> grabe.
Ayan na. Ayan na.
Okay na.
Opo.
Ah. So, dadating na.
Okay, salamat po. Magandang hapon po.
Alright.
Opo, salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Magandang hapon.